Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Proyekto kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ng mas mabuti ang bawat indicator ng organisasyong pinag-uusapan. Ngayon tingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Korn Ferry, ticker, Y, N. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Abril 21, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Korn Ferry na bibilang sa subkategory. Author staff, 34 na organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa, ito ay lubos na kinatawan. Makikita natin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay 7 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.3 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na rating para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa 7-point rating para sa kumpanya Korn Ferry. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Korn Ferry at pagbabahagi ng subkategory. Nakita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga share ng kumpanya Korn Ferry nagpakita ng dynamics na 0.4%. Laban sa dynamics ng presyo sa 1.4% subkategory. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Korn Ferry ay US dollars 3.14 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay US dollars 74 bilyon. Korn Ferry ay may bahaging 3.334% at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay US dollars 1.7 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay US dollars 24 bilyon. Korn Ferry account para sa isang bahagi ng 7.415%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Korn Ferry sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 3.334%. Ang capitalization ng balance ay 7.415%.
Ito ay 122% higit sa bahagi ng halaga ng palitan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng US$0.572 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa 32% ng equity. Puntos batay sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito ay 12.9. Na may average para sa subkategory na 36.3, ito ay 64% mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$243 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$260 milyon, na 6.7% higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.1. Ang average na subkategory na 1.4 ay 21% mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$2,740 milyon. Inaasahang magiging US$2.910 milyon ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan. At ito ay 6% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 8.9%, na may average sa subkategory na 3.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 5.1%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 2.557%. Ito ay 30% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng kasalukuyang halaga ng palitan ng kumpanya Korn Ferry, malamang patungo sa muling pagsusuri.
Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng $346,000. At para sa subkategory ito ay $265,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 30.6%. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay $26.8 libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay $7.3 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at performance ng kumpanya ay 267%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita para sa bawat empleyado ng organisasyon ay $302,000. Ayon sa subkategory $195,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 55%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang pagbabahagi ay maikli 1.7% na may average na subkategory na 4.9%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 37% para sa kumpanya Korn Ferry. Habang sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 43%. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi sa parehong paraan tulad ng mga pagbabahagi Korn Ferry. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$60.73. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$78.76. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang 30%. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order, ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko sa isang partikular na season ng impormasyon sa Stock Valuation at Reference System GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel Korn Ferry. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Bukas na buy order sa US$60.72 bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa batay sa pamantayan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 65.68.
Ang stop loss ay nakatakda sa 55.76. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay magsasara ang transaksyon ng nakapag-iisa batay sa mga resulta ng exchange session noong Mayo 21, 2025 o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, CIE ay isang pagbabalanse sa pagbebenta ng kalakalan. Ang isang video sa pagbabalanse ng kalakalan ay maipapublish o na-publish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na order ay naayos sa kasalukuyang presyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakamahusay na madla.